Gabi, walang ilaw, kundi yung buwan na pulang-pula, parang dugo na natuyong sa lupa. Sa harap natin, isang lumang bahay na gawa ng kawayan. Ang bubong na parang may butas na nakatingin pabalik sa langit. At nakarating na yung hangin na malamig, pero may amoy ng lupa at ano ba yan? Parang laman. Makikita mo yung puno ng balete doon, ugat-ugat na nakabitin, parang hawak ng mga kamay na walang mukha. At sa ilalim, ah, yun na may silweta ng isang babae na nakaupo sa atip. Dila niya na mahaba, pula rin ang mata, at kumikinang na parang nakatingin sa atin. Lumilipad na siya, papalip. Pero hawak ko pa rin tong kamay mo, ha? Huwag kang bibitaw. Kasi kung bitaw ka, baka ikaw ang susunod na kwento nila.
Ikaw aking kainin ngayon.
Hirap maging asawang gay.
Dito tayong lahat para hindi tako kainin ng mga asuwang. Kailangan hindi tayo matakot.
Ako si David Solomon. Nagpasalamat ako sa inyo na pinanood niyo yung video namin, Lee on David. Oo, yung Lee at David. Hindi yung magkaibigan, hindi yung magkasintahan, kundi yung dalawang baliw na nagpapakita ng lindol, aswang, at yakap sa gitna ng gabi. Sana mag-abo kayo sa aming channel. Abangan niyo yung mga sumusunod. Kaya, maging mga kwentong totoong nangyari sa atin. Kaya, maging mga gabi na di namin sinasabi sa kahit sino. Salamat. At Lee, salamat na pinili mo ko. David Solomon, signing off. Para sa'yo lang.